Ay samgyup sa bukid naman nga ni ho ang asubukan namin ngayon mga kamangyan, kaya naman for the go. Ay alam nyo ga ho mga kamangyan, hindi pa ho talaga kami nakakaranas na magsamji na buo talagang family. Ay kako nga ni ho, imbis na pumunta kami sa mga samjihan sa labasan, ay di na lang kami magsamji sa bukid. Huy! At dahil nga ni ho may kamahalan baga yung mga karne na inagamit talaga sa mga samjihan, yung mga gayat-gayat na. Ay di bumili na lang ho kami sa palengke noon nga ni hong karning baboy at saka ho karning baka. Tapos ho, yung mga kalalakihan na lang ho yung magagayat-gayat din eh. Aba, ay sayang naman ang kutsilyo kung hindi magagamit. Tapos natawa din nga ni ho ako din sa aking pamangkin at talaga'y busy-busy din naman din sa isang tabihan ay meron pa ho yung daladala na pala diyan ha. Ay inaalis-alis naman ho pala yung mga abo-abo diyan.
Ay,
Kala ko naman ay gagatong na. Nanay naman ho at saka si Lunang Lagring ay nagagayat-gayat ho din gawa ng syempre yung mga karne ah, marinate ho natin yan mamaya para kapag niluto masarap.
yung tas
Syempre may mga alutuin din tayo para pang side dish. Wow, side dish! Sa tunay yung mga kamangyan, ari talaga yung medyo nahirapan din kami sa pagbibili ng mga ingredients kasi nga ni ho hindi namin alam kung saan mabili.
sa
Kasi syempre hindi lang basta bawang sibuyas yan.
kasi
Oh, yung mga Korean chururut.
oh,
Huy! Kasi syempre yung mga samyang, tapos yung mga hindi ko maintindihan, yung mga sauce na hindi ko mabasa, gayaan. So, medyo nakakaiyak talaga ito.
so
Parang feeling ko dapat kumain na lang kami sa labas. Uy! Pero yun talaga nakakaiyamot mga kamangyan ha. Kunyari madaling araw tapos bigla kang magakrave sa samgyup. Kung saan naman kami mapunta? Ang pagkalayo-layo ng samjihan din sa amin. At buti sana kung merong bukas ng mga gayong oras. Grabe naman yun.
yun.
Sa sobrang crave mo, parang feeling mo nagalihi ka na. Hala! Get na get get nga niya ako ng pipino din mga kamangyan. Syempre yan din ay pantagtag umay mamaya. Naks naman. Hinati ko nga nila ko pala yung pipino sa gitna mga kamangyan. Tsaka tinagtag ko yung mga buto-buto. Tapos ginayat ko lang ko ng parang letter C. Wow, letter C! So, ayan, naglagay lang ako din ng asukal, sesame oil, arehong gochujang.
C. At are ka.
<laughs> So yan ho yung hot pepper paste. Tapos ayan, hinalo-halo ko lang ho yan mga kamangyan. Tsaka ho ako naglagay ng sesame seed.
Tas
Yan, grabe, napakaganda na itsura. Tapos din naman ho sa karning baboy na ginayat-gayat ng maninipis mga kamangyan, ay dinaglagay lang ho ako ng spicy bulgogi sauce. Ay, ngayon pala ho mga kamangyan, natatawa na talaga ako kung may mamamali ako ng mga pag-pronounce din ng mga ingredients. Gawa ng ba Tagalog nga ni ho at English ay namamali-mali pa ako. Ay di lalo na sa gayan, hindi ko maintindihan, ari ah. Ngayon ko nga nilang din ho na-realize mga kamangyan na matrabaho ho pala talaga yung mga garni-garni.
ngayon
Gawa na syempre kapag mga samgyup, ang daming mga apamilian, miski nga ni mga karne, iba-ibang klase ng karne, iba-ibang flavor, pati yung mga side dish diyan.
gawa iba pag
Aservo sa atin, yung iba luto na, yung iba alutuin palaang. Tapos syempre yung mga alutuin natin na karne, yun ay syempre mga pinrepare pa nila ng bonggang-bongga.
tas
Kasi syempre kapag yung karne laang yan na talagang wala mga pampalasa, ba hindi yan masarap.
kasi kaya
Panigurado, ganun talaga yung mga inagawa-gawa nila, inababad pa nila, inalagyan ng mga pampalasa, mga sekreto-sekreto diyan. Siguro yung iba madali, may mga nabibili na talagang may lasa na. Pero isa lang ang sigurado ako doon, lahat yan ay naga-effort.
pero
Ay, sana all inapag-effort. So ayun mga kamangyan, din naman sa isang tabi, busy-busy si Ate Tintin, si Ate Shane, aring si Abby.
tan sa pag
Gagayat ho na rin kikiam at saka ho squid ball.
siyempre
Siyempre masarap din ho yan na pampapak mamaya.
ya
Ito na yung mga kamangyan, sobrang na-excite na ho kami. Gawa ng syempre, first time lang ho namin na agawin yung dini. Medyo inakabahan nga nila ho ako ng konti dini.
me
Gawa ng aba, baka mamaya eh. May mga pumunta dini, akala ay may bukas na samjihan. Aroy ah. Ako nga ni ho, ay asimulan ko na nga ni hong lutuin yung mga dapat lutuin na ho talaga. After ko nga ni ho mag-isa ng bawang mga kamangyan, saka ko ho nilagay dini, ari nga ni hong malalaking mushroom.
arin
Ano naman ho yung mga nasa dilata na. Saka ho ako naglagay diyan ng toyo, paminta, parehong sesame oil, tas yan, mekos-mekos na yan ni Insan. Huy! Alam nyo, habang nag-prepare kami din eh, parang hindi na ari samjihan, parang handaan na. Sino may birthday? After maluto, nilagay lang ho din sa isang lagayan mga kamangyan, saka ho ako naglagay diyan na rin nga ni hong onion leeks.
Day.
Sunod naman ho, nagtunaw lang ho ako ng butter din mga kamangyan, saka ako ho nilagay din eh yung mga baby potato.
Ari
Ay, sana all baby. Tas are, naglagay na nga ni ako din na rin nga ni hong toyo, na rin konting tubig.
B.
Tas are, marami-raming asukal para manamis-namis. At nung maluto na nga ni ho, saka na ako naglagay din na rin nga ni hong sesame seed. Ay, for the go. Ang isa rin ho pala talaga sa pinakagusto ko mga kamangyan kapag nasa samjihan ay ari nga ni hong cheese.
Ang
Kaya kako si Julina na lang ho yung magluto din at pakadami-damihan na. Gawa ng syempre marami din kami din eh.
gawa
Ayaw namin ng mabibitin. Ay! May iba ho kasi na anli magbigay ng cheese, meron din naman hong hindi.
ay
Mas ramdam mo bagay yung sarap ng inakain mo kapag meron ng ganyan.
hindi.
Grabe, napaka-arte. Tapos naalala ko mga kamangyan, parang bigla na lang ang umuso bigla din sa Pilipinas yung mga samjihan na yaan.
Te.
Ano?
Parang
Nung una napapanood-panood lang sa mga video-video, yung mga nagamukbang. Aba, mamaya ay may mga restaurant na pala. Tapos sobrang nakakatakam, nakakainganyo talaga. Gawa ng syempre, dami mong apamilian, mabubusog ka ng bonggang-bongga.
ang
Ang dami pa dyan mga anli-anli, yung karne, hanggang sa magsawa ka talaga.
an minsan
Minsan ho, pag nagabala kami sa samjihan, talagang nasabi namin sa aming mga sarili, ay hindi muna kayo makain ng umagahan, tanghalian. Pagdating namin dun sa restaurant, dun sa samjihan, gutom na gutom kami, sulit yung aming binayad, marami kaming makakain.
ang
Kaso nga nila, ang ilang beses ka pala ang nakakasubo, parang busog na busog na, hindi mo na alam kung saan alagay yung iba pa. Kasi pagdating namin dun mga kamangyan, syempre gutom na gutom, tapos may mga iba dun nakain, amoy na amoy mo yung inaluto nila, yung mga usok. So parang lahat ng makikita mo doon, yan, kaya mong ubusin, lahat yan kasya sa tiyan mo. Kaya order ng ganito, lahat ng flavor ng karne, ganyan. Ending, mamumroblema ka kasi nga ni, kapag may tira diyan, yung iba, ah, pagmultahin ka, pagbayarin ka, kasi syempre para ka nagsayang diyan.
At
Dahil nga ni, okay naman na ari lahat mga kamangyan, ayan, pwede na tayo magsamjihan din sa bukid. Ay, grabe naman yun. Syempre hindi pa tayo makakakain agad diyan, ha? Gawa ng alam nyo naman kapag ganyan, alutuin mo pa.
ano
Alutuin mo pa yung mga karne-karne, gayon.
nag
Luto na kanina, magaluto ulit. Salamat. Yun pala yung isa sa natawa talaga ako dati mga kamangyan. Gawa ng si nanay at saka si tatay, sabi ko makain kami doon sa labasan.
siyempre
Syempre, gutom na gutom na sila, ganyan. Tapos pagdating doon, doon palang alutuin yung mga karne-karne, ganyan.
sabi
Sabi ni nanay, bakit pumunta pa tayo din? Tapos tayo din pala yung apaglutuin. Hindi magaling pang nag-order na lang tayo sa ganito, sa ganyan. O kaya naman ay bumili na lang tayo ng karne, tapos sa bahay na lang tayo kumain, doon na lang tayo nagluto.
o to
Alam mo nanay, napakarami mong reklamo. Balik ka ng kurutin sa singit. Huy! Isa ho pala sa pinaka-pinroblema namin din mga kamangyan, ayun nga ni hong lutuan namin ng mga karne-karne kasi syempre, nga ni ho kaming kuryente din sa kubo.
wala
Tapos di ka ho, meron naman talagang lutuan ng mga pang-samji talaga. Ang kaso nga nila ang ho, syempre hindi kami nakabili noon. Pati medyo may kamahalan, pambili na namin ng ulam yun. Hala nga nila ang ho, at meron sina Ate Shin na rin nga ni hong parang portable na lutuan.
wala kako kahit
O, di diyan na lang ang magluto, tapos sa mga kawali-kawali na lang ang magprito-prito.
ab ang
Aba, ay nasa bukid, gayon talaga. Ang mahalaga naman kako ay maluluto yun, tapos makakakain kami. Naks naman. Feel na feel nga ni ho talaga namin aring samjihan sa bukid mga kamangyan kasi nga ni ho, dami rin namang makakain din eh.
ang
Ang dami din mga pangsahog. Sarap din yung mga karne kasi nga ni ho binabad kanina. So, para kaming nasa solong restaurant.
so
Ay, grabe naman yun. Kaya kung gusto nyo po, nine ninety-nine per person. Ay, grabe, napakamahal.
al
Napansin ko rin na pala mga kamangyan, di ho kapag nasa samjihan, meron pa doon mga panghigop ng usok. Gawa ng syempre, kulong-kulong doon. Gawa ng pag walang gayon, Mahirap, mainit, pati baka delikado.
Pat
So din eh, syempre malawak. So dala na yan ng hangin kung may mga usok-usok pa kahit gaano pa kadaming usok. Tanda ka rin no pala dati mga kamangyan, nung una ako nakatikim ng gayaan, hindi ko talaga alam kung paano kainin.
yan.
Syempre nakikitingin-tingin lang ako dun sa mga kasamahan ko. Tapos ang unang ginawa ko pa noon, syempre may mga luto na sabi, oh kumain ka na diyan. Ang ginawa ko yung mga luto ng karne, inulam ko doon sa kanin. Salamat! Pwede naman ang gawin yun mga kamangyan talaga. Kaso nga nila, syempre kapag nasa samjihan ka, ang gagawin mo, alagay mo yun dun sa lettuce, tapos alagyan mo yun dun ng mga kimchi, mga pampalasa, saka mo alagay diyan sa bibig mo.
Ang saka
Tapos oh, natutunan ko din naman yung mga gayon.
ang
Kaso nga nila ang din nilagay ko dun sa lettuce. Eh ang kinuha kong lettuce, ang pagkalaki-laki, ang pagkakapal-kapal.
ay nakikita
Kita ko dun sa mga kasamahan ko na inasamual nila. So nakigaya-gaya ako, sinamual ko rin. Ay sobrang laki pala noon. So talagang halos matig-akan talaga ako. Pala pwede mong gupitin yung lettuce para medyo maliit, yung kasya lang dun sa bibig mo.
ako. Grabe.
Grabe naman talaga yung mga karanasan, napaka-O A.
Ay,
Natutunan ko nga yung mga kamangyan kapag makain nga niho sa samjihan, basta yung mga maramihan, muna makain ng kanin para hindi agad mabusog, tapos wag ding inom ng inom ng tubig.
wag
Pa naman ng mga kamangyan ay sobrang hilig talaga sa kanin.
ay ako
Parang feeling ko may kulang dun sa pagkain pag walang kanin. Ay grabe, napakaarte. Tapos gusto ko mainom din agad ng kung ano man tubig diyan o kaya naman ay soft drinks. Gawa ng feeling ko ay parang ako'y mabubulo na ng wala sa oras. Tapos kapag mapunta rin pala kayo sa samjihan mga kamangyan, huwag kayo ma-order ng pagkadami-dami agad. Kasi anytime pwede ka namang mag-order ulit.
agad.
Ay pag marami agad yung in-order nyo ay medyo delikado, lalo na kapag nabusog kayo agad.
Agad.
Maliban na lang kung may kasama kayo dyan tropa ninyo na talaga naman kayang umubos ng sandamakmak. Sa tunay din ho pala mga kamangyan, marami pa rin ng kulang din sa aming mga niluto. Gawa ng syempre, nagtry laang ho kami.
Kako
Kung nga ni ho, basta may lettuce, may karne diyan, ay di kayo parang gayon na rin.
kinabahan
Pa nga ni ho ako nung una, gawa ng baka hindi man baga magkasya sa amin. Baka magkulang pa, gayaan. Ako kapag may mga tira-tira din, ako pagbayarin ko rin aring mga ari. Sabi ko nga ni ho, sa susunod kapag gusto ulit namin na magsamgyup, na kumain kami sa mga restaurant, ay dito na laang din ho.
imbis
Sa susunod ho, pwede naman kami bumili ng mga alutuin na laang, ready to cook. Wow, ready to cook.
ko
Medyo marami-rami din naman ho rin mga kamangyan. May pork bulgogi, may beef, may ramen noodles, may kikiam, squid ball, garlic pork, creamy melted cheese, kimchi, lettuce, may mushroom, may baby potato, tas mga kung ano-ano pa diyan. Ang isa pa nga niho sa pinaka nag-enjoy diyan mga kamangyan ay ari nga nihong si Julina.
ang
Gawa ng nagka-crave nga ni daw siya nung isang araw pa.
ay
Alam nyo ga ho, habang nagaluto kami kanina, nanonood yan ng mga mukbang-mukbang, aroy ah.
tinanong
Tinanong ko pa nga niho kung bakit pa siya nanonood ay para raw lalo siyang mag-crave, para raw marami siyang makain din. Abo, sari-sari ay.
ay
Natuwa din nga niho ako din mga kamangyan, gawa ng mabilis-bilis din ho talaga yung pagluluto namin din eh. Gawa ng kahit papaano ay kontrolado ho namin yung apoy din eh.
no
Para nga niho mas mabilis ang ginawa ni na Kuya Bunjing doon sa isang tabi ay nagatong pa ulit.
ni
Para yung mga kikya, mga fishball, doon daw nila alutuin.
tap
Tapos yung mga karne-karne, ay di din na lang sa may lamesa. Hindi rin nga niho kami na umay din mga kamangyan dahil nga niho may mga side dish, side dish.
hindi
Tapos sinalula nga niho dahil nga ni first time lang ang kumain.
gayon
Yun din ang ginawa sa akin, parang inulam lang doon sa kanin muna yung mga karne-karne, aroy ah. Si tatay naman ho, na parami-rami din yung kain din, gawa nga ni ho na gustong-gusto niya talaga yung lettuce.
ah
Kahit saan kami kumain kapag may lettuce, siya talaga yung taga-ubos.
ay
Halingin na nga nila ho kami sa pagluluto din ni mga kamangyan. Tapos ayan yung mga gutom na diyan, kumain na ng kumain. Sa tunay ho, ay mabigat talaga ari sa tiyan, mabilis din talaga makabusog.
at sabi
Sabi ko pa nga ni ho, mamaya panigurado ay tahimik na aring mga ari din.
ay
Siyempre, busog na, aantukin na yung mga yan.
sarap
Pa man din magtambay din sa kubot, gawa ng malakas-lakas ang hangin, tahimik, naks naman.
medyo ay
Kahit nga ni ho ako mga kamangyan, sobrang nag-enjoy ho talaga din eh.
Tapos,
Gustong gusto ko rin talaga din yung mga maaanghang.
ay sabi
Sabi ko pa nga ni ho din eh, feeling ko talaga mauulit pa rin ng maraming beses. At least hindi na namin kailangan pang pumunta sa mga resto-restaurant, dini na laang.
ay at kaya
Kayo mga kamangyan, ako itry nyo na rin magsamgyup kahit sa bahay nyo na laang. Ay for the go. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
so basta
Follow nyo lang ang ating page at i-share yung video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video at ako naman ang mga kaindini.
oh.
Bye bye, love you. Huy!